Of the briefer from the Legal Education Board on the partnership between the LEB and the Department of Migrant Workers. Mr. Speaker, OFWs often face complex legal problems abroad, from illegal recruitment, contract violations, human trafficking, labor disputes, and even criminal charges. There are gaps in legal assistance because many of these cases cannot be handled by the Public Attorney's Office due to jurisdictional or capacity limitations, leaving workers without timely representation. On June 30 this year, the LEB and the DMW entered into a memorandum of agreement to expand access to legal aid for migrant workers by mobilizing law school legal aid clinics under the Clinical Legal Education Program. May we know, Mr. Speaker, how much will be allocated for this particular program in the next fiscal year? Meron na ho ba tayong particular na item para rito? Kung wala pa, saan tayo kumukuha sa ngayon? At paano natin matitiyak na merong hindi lang mabilis, no, kundi maaasahan na representation ang ating mga kababayan na humaharap sa iba't ibang mga kaso?
Mr. Speaker, distinguished colleague, well, in terms of specific line item for that specific arrangement with the LEB ay wala pong specific na allocation para dyan. Ngunit maaari pong gamitin ang Action Fund dahil yan po ay considered as legal assistance at pwede pong gamitin, itap ang Action Fund para po sa services na yan.
Maraming salamat, Mr. Speaker, Madam Sponsor. Nitong nakaraang taon, 2024, how much of the Action Fund was allotted for legal assistance and representation of our OFWs in crisis situations?
From Mr. Speaker, distinguished colleague, from January to August 31 of 2025, ang na-allocate po under the Total Action Fund for Legal Assistance ay 241,577,989.24. That is 11% of the 65% total utilization po ng Action Fund.
Yes, Mr. Speaker. Ngunit masasabi ba ng ating Madam Sponsor na kulang pa ito kumpara dun sa laki ng mga pangangailangan natin no, pagdating ho sa pagtitiyak ng timely representation for our OFWs?
Mr. Speaker, distinguished colleague, naniniwala po ang departamento na ito po ay kulang pa dahil bukod po doon sa partnership na nabanggit ninyo, ay kailangan din po ng department na magkaroon ng mga legal retainers, kagaya po ng mga retainers abroad po na mag-handle po ng mga kaso on the ground doon po sa ibang bansa.
Mr. Speaker, we just had a dialogue with the LEB, and they also reported, we also asked about this, and they reported that for the next fiscal year, the LEB does not have funding for institutionalizing a stable and nationwide law clinic referral system, and most law school clinics operate on limited budgets. Their ability to handle migrant cases depends on resources for travel, documentation, and coordination. With this, Mr. Speaker, I hope that the DMW, no, can help, no, the LEB, since you have this very important partnership in ensuring legal assistance for our OFWs facing complex legal problems. Ensure that this particular program gets the funding it needed.
Mr. Speaker, distinguished colleague, as confirmed by the good secretary, the department needs the services of with the LEB, the lawyers in particular, but the department can handle po the logistical costs and as well as the administrative costs under the Action Fund.
Alright, magandang balita yan, Mr. Speaker, at aasahan natin na magkakaroon ng malinaw na mekanismo kung paano yung nabanggit natin ang mga hamon pagdating sa travel, documentation, coordination, logistics ay mapupunan natin. Gayon pa man, Mr. Speaker, kinakailangan pa rin, no, na merong pondo sa ilalim ng LEB para ho ang kanilang mahalaga na partnership na ito ay masasakatuparan natin sa kanyang mga layunin na makapagpalawig pa ng tulong sa ating mga migrant workers. Ngayon naman, Mr. Speaker, tungkol sa role ng DMW at ng OWWA tungkol sa Voter Information and Education Campaign, lalong-lalo na nitong 2025 elections. During the COMELEC budget deliberation last September 24, it was mentioned that COMELEC collaborates with DFA and OWWA to ensure that there is substantial voter education and information dissemination, especially for the new internet voting system, yung bago hong sistema na ginamit natin nitong 2025 elections. In the said deliberation, the good sponsor then mentioned that, and I quote, Historically, pag midterm election sa abroad, labas sa bansa, in 2019, only 18.5% ang bumoto, considering we have millions of our countrymen working abroad. With this internet voting and in coordination with the Department of Foreign Affairs and the OWWA, because the COMELEC cannot do this alone. Mas nakakaalam ang OWWA o ang DMW kung nasaan yung mga Filipino communities ngayon. And I think with that collaboration, the DMW, OWWA, and DFA, we can encourage our mga kababayans to vote. Lalo na pag COMELEC is trying to roll out internet voting. At karamihan kasi nasa malayo sila nagtatrabaho. Yung konsulada at embahado, napakalayo. Embahada, napakalayo. It will take days or hours just to travel. So COMELEC's thrust is really internet voting system. Hindi na kinakailangan na pumunta dapat, no, sa konsulada or sa embassy. In connection to this, Mr. Speaker, what is OWWA and DMW's exact role before and during the elections, especially on the critical obligation, no, to ensure that there's information and education awareness campaign on the new internet voting system used in the 2025 elections?
Mr. Speaker, distinguished colleague, the DMW and the OWWA, together with the DFA, support the COMELEC in their activities for the conduct of the elections. In particular, in the previous elections, the DMW and the OWWA provided registration venues. They have also helped in the info campaigns. And as regards the online voting, the department has supported a proposal to amend the Magna Carta to allow for the Magna Carta for seafarers to allow for the online voting of the seafarers.
And the DMW is also part of the electoral board, Madam Congresswoman, on site.
Mr. Speaker, may dedicated item ba kayo na ginamit dito nitong 2025? O lahat ba ng pondo para sa activities na yan nanggaling dun sa Voter Information and Education Program na nasa ilalim ng Commission on Elections?
Mr. Speaker, distinguished colleague, wala pong specific item or expense for that. Basically, ay nag-provide lamang po ang department ng venue, but all the other activities and the costs related to those activities ay covered po ng COMELEC po.
Maraming salamat, Mr. Speaker. Nagtanong po tayo kasi kailangan pag-aralan eh. Dahil nitong 2025 elections, dahil sa bagong internet voting system na ito, marami ho tayong nakuhang report na nung mismong araw ng eleksyon, nung nagpunta ho sila sa kung saan sila boboto, na konsulada or embassy, doon lang po nila nalaman yung na may bago na palang voting system, na meron palang registration period, at kung hindi ka nakapag-register during that period, ay hindi ka na makakaboto. At nagresulta ho yan ng nasa 18.2% lang or 221,284 voters na nakaboto out of the 1.2 million, no, around 1.2 million na registered voters na bumoto nitong nakaraang eleksyon. Kaya ngayon, maaari bang pag-aralan ng DMW, no, kasama ang DFA, ang COMELEC, no, kung paano ho natin masasaayos ang ating voter information and education campaign at nang magkaroon talaga ng dedicated din na funding, no, may it be from the COMELEC or from the other partner agencies you're working with, no, to ensure that we're able to really ensure widespread info dissemination with regard to any changes, no, related to the voting of our registered Filipino voters overseas.
Yes, Mr. Speaker, distinguished colleague, yan po ay pag-aaralan po ng department at additional information lang po ay nagsasagawa din po kasi ang DMW at OWWA ng mga serbisyo caravan po sa iba't ibang lugar po abroad. At nung pong nakaraan ay nagbibigay din po sila ng mga info campaigns dun sa mga caravan na yon. At yan po ay ipagpapatuloy po nila. In addition, bukod po doon ay pag-aaralan din po nila gaya po ng inyong suggestion ang kung papaano pa po mas mapalawak ang mga info campaign tungkol po sa pagboto po ng ating OFW.
Yes, mahalaga yan, Mr. Speaker, kasi ang aral nga natin sa Voters Information and Education Campaign na nabahagi sa atin ng komisyon, hindi lang yan nangyayari ilang buwan bago ang eleksyon, no, kundi dapat ay tuloy-tuloy para matiyak na yung mga bagong mga botante makakapagparehistro, yung mga hindi pa nakapag-register, makapag-register, at matiyak at ma-inspire din sila, matulak mismo na gamitin yung karapatan nila na pumili ng mga kandidato na kanilang sinusuportahan. Now, Mr. Speaker, let me move on to another issue or concern of raised na before this women's representation by our constituents, women migrant workers. At tungkol ho ito sa imposition of fees sa direct hiring sa Italy. Sigurado po ako nakarating na ang issue na ito sa Department of Migrant Workers mula po ang concern na ito sa Migrante Bologna. At ang kanila pong question, no, ay bakit po magpasa hanggang ngayon meron pa ring mga fees na nakaugnay ng mga direct hiring sa Italy? Hindi po ba dapat na walang mga additional fees? O kung meron mang mga additional fees, sila ho ay, ito po, basahin ko po yung galing mismo sa kanila. Malaking problema ng ating mga kababayan na naghahanap ng employer para lang makuha ang kanilang mga, ay sorry po, that's another statement, no? Pero po, dati walang mga ganitong gastusin sa Italia. Bakit biglang dumami ang gastusin at napabigat pa ng proseso ang direct hiring sa Italy? Sila daw ho ay nag-request ng dialogue with DMW Milan at ang panawagan na lang ho siguro ng representasyon na ito ay masagot ang kanilang liham, ang kanilang request na magkaroon ng dialogue at matugunan ang mga issues na kanilang ni-raise. Kung tayo rin po ay available, ang representation po na ito ay willing to sit down, observe, contribute, no, to a fruitful dialogue with the DMW on this matter. Ano na po ba ang kasalukuyang aksyon ng DMW pagdating dito?
Mr. Speaker, distinguished colleague, ang DMW po ay patuloy po na nagko-conduct ng mga dialogue sa mga communities. At meron din pong mga nakasuhan ng illegal recruitment gawa po ng mga dialogue na ito na dahil po sa direct hiring schemes. At And the department, Mr. Speaker, distinguished colleague, actually will be in Italy next week. And they commit to have that dialogue with your constituents, and we will just be requesting for the information.
Yes, maraming salamat po, Mr. Speaker, kasi ako mismo saksi na talaga hong nakikipag-upuan naman ng DMW pagdating sa pagdinig ng mga isyu na ito. Ngunit ang panawagan nga ng ating mga migrante ay syempre hindi lang mapapakinggan, no, kundi talagang maaaksyonan at mareresolba ang mga issue, ang mga concerns na may kinalaman ho sa kanilang legal na pagtatrabaho at pagdagdag ng ambag, no, sa kanilang mga pamilya sa pamamagitan ng kanilang trabaho po overseas. Ngayon naman, Mr. Speaker, nais ko pong magtanong tungkol sa mga shelter para sa mga kababayan na natin na nakakaranas ng abuso, mga pansamantalang walang tirahan, at mga nagiging biktima ng human trafficking sa Europe at sa Middle East. Sang-ayon din po sa Migrante, as of January to September 2020, 2025, there are 235 cases of physical and mental abuse of OFWs as well as contract violations, mostly from Middle East, being handled by Migrante, Sandigan, and Concerned Seafarers of the Philippines. Ang tanong ho, Mr. Speaker, meron po kaming nakuhang report from Migrante rin ho na may mga shelter daw po sa Middle East na pinapapirma sila ng quit claim para hindi na mag-file ng cases sa National Labor Relations Commission pagdating dito sa Pilipinas. Pwede po ba itong ganitong pagre-require na pag-sign ng quit claim? Ito po ba ay tama o dapat matiyak natin na hindi po ito nangyayari?
Mr. Speaker, distinguished colleague, the department states denies such a requirement. Hindi po yan requirement sa mga shelters po natin at nagko-commit po ang department to look into that concern po.
Yes, Mr. Speaker, kailangan po itong imbestigahan, no, para matiyak po natin na hindi ito nangyayari. At kung meron mang mga violations, may mga kaso, ay makarating ito sa ating mga kinauukulan para matugunan nila. Ngayon naman po, meron ding mga illegal recruitment cases sa Poland kung saan higit na 200 Filipinos ang biktima. Ano po ang hakbang ng DMW o ng OWWA upang matulungan sila? Have they been provided proper shelter and legal assistance?
Mr. Speaker, distinguished colleague, meron pong MWO ang department sa Prague. Yan po ang may jurisdiction sa Poland. At bukod po dyan ay meron din pong mga legal retainers ang MWO na ito na na-hire para po mag-handle po ng mga kaso po doon po sa Poland.
Muli, Mr. Speaker, manghingi po tayo ng ulat mula sa DMW tungkol sa update sa mga kaso na ito at kung ano pa yung mga pangangailangan para matiyak na matugunan ang kanilang mga kaso. Now, Mr. Speaker, how does the DMW address reports of a lack of shelters, specifically in Europe, for victims of human trafficking? How will DMW ensure that Filipinos who are victims of human trafficking and illegal recruitment in foreign countries are properly housed? Ano na po, nakita ko ho, meron po kayong programa, no, para sa ating mga, may pondo para sa mga temporary shelters, sa mga shelters para sa mga nangangailangan nating mga OFWs. Pwede po ba nating malaman kung gaano kalaki, no, yung inyong original proposal para dito at kung magkano lamang yung kasalukuyan na amount na meron sa General Appropriations Bill na meron tayo ngayon?
Mr. Speaker, distinguished colleague, yan pong pondo para po dyan sa mga shelters ay parte po noong allocation para po doon sa MOOE ng mga MWO. At sa ngayon po ay meron pong 25 na total na shelters po. Total po yan sa Asia, Americas, Europe, Middle East. At kung wala, ito po, ang pagbubukas po kasi ng mga shelter ay kagaya rin po ng mga MWO, subject din po yan sa approval ng host countries. At kung wala naman pong shelter sa isang specific na lugar po, ay hinahouse pa rin po sila sa mga hotel at yan po ay sagot din po ng DMW. Ang mga OFWs, pati po ang kanilang mga pamilya, sagot po yan under naman po the action, sa Action Fund.
Ay muli, Mr. Speaker, magkano po yung inyong original proposal? Gusto po natin makita, no, kung meron kayong, kung sinabi niyo ho nasa MOO ito ng ating mga MWO, pero kung sisilipin niyo kung yung pondo talaga para sa mga OFW shelters na ito, sa tingin niyo ba, or may proposal ba kayo para ma-expand pa itong 25 na shelters na ito? Dahil, Mr. Speaker, meron din po tayong mga natatanggap na ulat hinggil sa mga siksikan at inaasahan naman po natin na ibibigay din ng DMW ang lahat ng makakaya, no, para matiyak, no, na ang ganitong mga ulat ay Matutugunan natin at matitiyak na yung siksikan na walang dignidad na shelter ay hindi na natin, kumbaga, mauulit pa sa mga susunod. Kaya po, importante yung plano din mismo ng DMW sa sarili niyang pagsisikap, paano ba kayo nagtutulak na ma-expand yung bilang ng mga OFW shelters na available para sa ating mga distressed OFWs.
Mr. Speaker, distinguished colleague, gaya po ng nabanggit ko kanina, parte po yan ng MOOE ng MWOs. Specifically, for fiscal year 2026, ang budget po na nakalaan para dyan ay 83,694,517.34 po. Under po ng MOOE.
Okay. Mr. Speaker, hingi na lang natin yung original na proposal mula ho sa DMW at yung breakdown, no? At maisumite na lang po, no, sa representation na ito para mapag-aralan din namin kung paano makakatulong doon sa pagsusulong sa ating mga susunod na pagpupulong ng Budget Amendments Review Subcommittee na bigyang prioridad itong ganitong tipo ng mga shelters para makatawid ang ating mga kababayan, makabalik dito sa Pilipinas at matiyak na yung tulong na kailangan nila ay naibibigay.
Yes po, Mr. Speaker, distinguished colleague, ipo-provide po namin ang specific breakdown nung pong original na ni-request. Ngunit kung sakali nabanggit ko po kanina ay yung inire-request po nila na additional na 388 million ay kasama na po yun doon. Pero magpo-provide po kami ng detailed na breakdown at ipapasa po namin sa inyo.
Yes, Mr. Speaker, Madam Sponsor, at nais po namin na ipahayag ang aming buong-buong suporta sa hangad ninyo na dagdag na 300 plus billion pesos para sa mga programa at mga serbisyo ng Department of Migrant Workers.
Maraming salamat po.
Mga huling katanungan na lang po tungkol sa Maritime Research and Skills Competency Program. Nitong 2025, may nakalaan ho na 62.2 million for capital outlay at para sa 2026 may 248.154 million. At ito ho ay part na ng programmed appropriations ng DMW. Tama po ba?
Mr. Speaker, distinguished colleague, kasama po ang capital outlay po for NMP, 249.604 million po.
Salamat.
Primarily po ito for the upgrading of the building of the dormitories and the training pool of the NMP. Dahil ito po ang only state-run na government maritime training center at ito po ay halos 60 years old na po.
Mr. Speaker, will the capital outlay budget include the building of branches of the NMP or more training centers or purchasing of training equipment? Because the distinguished sponsor only said upgrading the building.
Upgrading lang po, hindi pa po kasama ang sa branches po.
Upgrading, wala pang makasama ng mga bagong training center.
Yes po.
Sige po. Ang panawagan ho ng representasyon na ito, kasi marami ho sa mga training center na ito, may bayad naman o minsan nga ay mahal pa. Kung pwede na ma-explore din natin sa susunod, baka hindi na umabot ngayong taon. Pero sa susunod, kung paano pa natin mas palalawakin yung mga training centers ng NMP at katulad ng naging tagumpay natin sa free public higher education, ay matiyak din natin na ang mga training centers na ito, short-term man o long-term courses, ang mga offer dito ay libre, no, para ho sa ating mga kababayan na naghahangad ng training at iba pang pagpapaunlad ng kanilang mga skills at iba't ibang mga competencies na kailangan nila sa kanilang mga trabaho. Maaari po ba itong pag-aralan ng DMW at hangad po natin na makakuha, no, ng update, ng review ng DMW pagdating sa usapin na ito?
Yes po, Mr. Speaker, distinguished colleague, yan po ay pag-aaralan din po ng department. At ma-share lang po namin mula po sa NMP na meron pong currently na 30 free courses na ino-offer po ang NMP at ang iba ba naman po nila mga training fees ay 50% lower po kumpara sa mga private provider.
Yes. Mr. Speaker, kung pwede pa mas mababa. No? Pero alam naman natin, no, na nagkakaroon din ng ganyang mga mekanismo ng collection dahil sa kulang na funding. No? Kaya ang sagot talaga, mas mataas na pondo, no, para matiyak natin ang libreng training, mas malapit sa ating mga kababayan na mga maralita yung ganitong tipo ng training and skills competency program. Sa ngayon, ito lamang, Mr. Speaker, maraming salamat sa Madam Sponsor. Again, sinusuportahan po natin ang pondo ng DMW para sa mga serbisyo, para sa ating mga migrant workers, at hangad din natin, no, na matiyak, no, sa kalaunan, sana hindi ganun katagal na darating din ang panahon na ang maayos na trabaho, ligtas na lugar ng paggawa, nakabubuhay na sahod, ay dito naman natin makikita sa ating mahal na bansang Pilipinas. Maraming maraming salamat, Mr. Speaker, Madam Sponsor.
Maraming salamat po.